The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo.
Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time the New Filipino Time, alas sais in punto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Chinese businessman at driver nito pinatay ng mga kidnappers sa kabila ng pagbabayad umano ng ransom. Ikatlong Duterte arrest inquiry, dinaluhan ng mga gabinete ng Pangulo. Posibleng pagsasampa ng kaso laban sa nagpakalat ng umano'y pulveron video, ipinauubaya na ng palasyo sa mga otoridad. Palace Press Officer Claire Castro naman may hamon sa mga humihiling ng hair follicle test mula sa Pangulo. D O T R, nag-inspeksyon na sa N A I A para tiyaking ligtas ang mga biyahe ngayong Semana Santa. Mga pasahero na pauwi sa probinsya, nagsimula ng dumagsa. At Philippine Airlines, pinagpapaliwanag ng D O T R dahil sa pag-usok ng aircon unit sa isang flight.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, April tenth, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma po ng Philippine National Police ang dalawang bangkay na natagpuan naman sa Rodriguez Rizal ay ang Chinese businessman at ang kanyang driver. Huling nakita pong buhay ang dalawa noong March twenty-nine at umano'y kinidnap. Ayon sa P N P, hindi ito ordinaryong kaso ng kidnapping. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Matapos ang ilang araw na paghahanap, tinukoy ng Philippine National Police na ang dalawang bangkay na natagpuan sa Rodriguez Rizal kahapon ay ang Chinese businessman na si Anson Ke o Anson Tan at kanyang driver na kinilalang si Armaine Pabillo. Sinabi ng P N P na hindi ito ordinaryong kaso ng kidnap for ransom. Sa kabila kasi ng pagbibigay ng ransom, pinatay pa rin ang dalawa. Isang mapagkakatiwalaang source ang nagkumpirma na tatlong beses na nagbayad ng ransom ang pamilya ng biktimang Chinese na aabot sa halos isang daang milyong piso.
Kahapon nga po, sir, ay uh, nahukay na po at na-recover po yung uh, bangkay po ng uh, dalawang kidnapping uh, uh, victim po. Ito po si uh, Ginoong uh, Kong Yuan Go, also known as uh, Anton Kan, Anton Tan, kasama po yung kanyang uh, driver po na si Mister Pabillo po. Last seen po sila alive pareho po nung uh, March twenty-nine po around uh, two P M nung umalis po sila sa opisina po ng ating uh, victim. So is uh, engaged sa isang steel business po doon po sa opisina niya sa Valenzuela. That was the last time na nakita po silang uh, buhay.
Sinabi pa ni Fajardo na nakitaan ng mga pasa at senyales ng strangulation ng katawan ng mga biktima.
Th- there were signs of uh, bruises and uh, some uh, body injuries po doon po at meron din pong sign ng strangulation po.
Kabilang sa iniimbestigahan ng P N P ang pagkakasangkot ng negosyanteng Chinese sa Pogo. Posibleng sangkot din daw sa iba pang kidnapping ang mga dumukot at mga pumatay sa mga biktima. At posibleng hindi lang ang mga Pinoy ang sangkot, kundi mayroon pang mga dayuhan. Sa ngayon, bumuo na ng Special Investigation Task Group ang P N P para tutukan ang kaso at meron na ring lead na sinusundan sa insidente.
What we can say right now po ay we are pursuing some leads po at uh, as to what extent po yung leads po na ito ay uh, nandun po tayo sa direksyon na tinitignan na yung mga involved po dito ay possibly involved din po sa ilang uh, uh, kidnapping uh, incidents po.
Dahil sa insidenteng ito at sa mga nauna pang kaso ng kidnapping, sinibak sa pwesto si Anti-Kidnapping Group Chief Brigadier General Elmer Ragay na kakapromote lang bilang general. Hindi raw satisfied si P N P Chief General Rommel Francisco Marbil sa trabaho ni Ragay, kaya siya inalis sa pwesto.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos ang pag-absent ng mga gabinete ng Pangulo sa nakaraang pagdinig, Senador Marcos winelcome ang pagdalo ng mga ito sa naging sesyon ngayong araw. Mga naging mainit na diskusyon sa investigasyon ng Senado, alamin sa report ni Brigada Ann Cortez. Brigada Ann, ibrigada mo! Samantala, dito muna tayo mga kabrigada matapos maungkat sa congressional hearing ang patungkol sa polvoron video. Ipinauubaya na ng palasyo sa mga otoridad ang pagsampa ng kaso laban sa itinuturong mastermind sa pagpapakalat nito. Habang hamon naman ni Palace Press Officer Claire Castro sa mga nagdedemand ng hair follicle test sa Pangulo, magpakita ng ebidensya. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinauubaya na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa National Bureau of Investigation at Department of Justice ang posibleng pagsasampa ng kaso laban sa nasa likod ng pagpapakalat ng manipulated video na tinaguriang Polvoron Video. Nabatid na muling lumutang ang issue patungkol sa Polvoron Video nang maungkat ito sa pagdinig sa Kongreso at banggitin ng isang vlogger na si dating presidential spokesperson Harry Roque daw ang nasa likod ng pagpapakalat ng naturang video. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na hindi na bago sa palasyo ang naturang issue.
Even before, nakita natin ito sa kanilang rally sa Vancouver, Canada. Siya mismo, si Attorney Harry Roque, ang nag-utos pa sa ibang mga kaalyado nila na ipakalat. At sinabi pa nga niya, sigurado siya na ang Pangulo daw ang nasa video.
Iginiit naman ni Castro na noon pa napatunayan na dinoktor ang naturang video matapos isailalim ito sa masusing investigasyon at evaluation ng Deepfake Analysis Unit na isang India-based Misinformation Combat Alliance kung saan lumabas na gumamit ng face swap sa naturang Polvoron video.
So hindi po ito lingid sa uh, kaalaman ng palasyo dahil uh, ang nais lamang po ng Pangulo ay maipakita sa taong bayan na hindi totoo ang kanilang pinapakalat na uh, video at hindi totoo ang kanilang ibinibintang sa kanya.
Kaya kung may makikita raw na sapat na basehan ang N B I at D O J, nais ng Pangulo na sampahan ng kaso ang sinumang mapapatunayang responsable sa pagpapakalat ng naturang video. Samantala sa usapin naman ng hair follicle test na inihihirit kay Pangulong Marcos, nanindigan ang palasyo na kung sino ang nag-aakusa na gumagamit ng iligal na droga ang presidente ay sila raw dapat ang maglabas ng ebidensya.
Okay, tanong po natin. Ano po ba ang basihan para sa paghingi at i-demand sa Pangulo ang isang hair follicle test? Ito po ba'y may pagbibintang na siya ay di umanong gumagamit ng illegal na droga? Kung may pagbibintang sa Pangulo, yung nagbibintang ang dapat na magpatunay kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento, walang basihan, isang guni-guni para masira ang Pangulo, kahit saan po na kaso. Kung sino yung nagbibintang, siya ang magbigay ng pruweba. Kayo po na nagbibintang, kayong humihingi ng, at nagdidemand sa Pangulo, kayo muna ang magpatunay na mayroon siyang ginagawang mali. Kapag wala po kayong napatunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anuman demand patungkol sa hair follicle test.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, oras na natin, alas sais onse na po ng gabi.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa P D P Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number thirty-eight sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Brigada Breaking News.
Eto mga kabrigada, kapapasok lang po na balita, si Albuera Leyte Mayoral, Mayoralty Candidate Kerwin Espinosa binaril po habang nangangampanya. May report dyan mga kabrigada si Brigada Jason Del Monte. I-brigada mo.
Brigada Live Report.
Binaril habang nangangampanya si self-confessed drug lord at Albuera Leyte Mayoralty Candidate Kerwin Espinosa sa Barangay Tinagan sa nasabing bayan itong hapon. Sa live sa Facebook ni Carl Kevin Batistis na tumatakbong konsehal sa ilalim ng partido ni Espinosa, maiyak-iyak nitong sinabi na binaril si Kerwin. Sa ngayon, nag-deploy na ng mga pulis sa lugar sa pinangyarihan ng pamamaril para tugisin ang magsalarin. Samantala, wala pang malinaw kung ano o hindi pa malinaw kung ano ang kalagay ngayon ni Espinosa. Patuloy naman tayo nakipag-ugnayan sa Albuera P N P at Leyte P N P hinggil sa insidente at kung sino ang nasa likod ng pamamaril. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jason Del Monte ng ninety-three point five Brigada News F M Tacloban, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Balikan po natin si Brigada Ann Cortez, ikatlong Duterte arrest inquiry, dinaluhan na ng mga gabinete ng Pangulo. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling ipinagpatuloy ng Senate Committee on Foreign Relations ang kanilang pagdinig hinggil nga sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero kung noong nakaraang pagdinig ay wala ni isang gabinete ng Pangulo ang dumating. Ngayon, present muli sa investigasyon sina Department of Justice Secretary Crispin Remulla, P N P Chief Rommel Marbil, P N P C I D G Director Police Major General Nicolas Torre the third at P C T C Lieutenant General Anthony Alcantara. Sa naging investigasyon, sinabi ni dating Supreme Court Associate Justice Adolfo Azcuna Junior na naniniwala siyang may naging paglabag sa karapatan ni Duterte dahil wala naman treaty o batas na pinagbasehan ang pag-aresto bagamat legal ang warrant of arrest mula sa International Criminal Court. Ngunit paglilinaw niya kung ang batas sa international ang gagamitin ay naniniwala ma ito sa procedure na kahit ilegal ang naging pagkaaresto ay maituturing pa rin na legal ang detensyon at hindi maaaring otomatiko palayain ang akusado. Sa kabilang banda, hindi naman din naiwasan pang magkainitan at magkasagutan ng mga senador at maging ng ilang opisyales ng gobyerno.
Did you or did you not give the order to General Marbil?
No.
No. So General Marbil, are you lying?
Sir, I'm not lying, but uh, I just get, want to have the executive privilege po regarding this matter, this operational matter po.
Ay, nandito na tayo eh. Executive privilege ka dyan.
Bakit naging executive privilege bigla?
Ba? Kanina sinabi mo, P C T C ang nagbigay ng order. Ngayon, mag-executive privilege ka.
Kung sino-sino na tinuro mo, eh, biglang executive privilege.
That's why we didn't want to attend the last hearing, because this is the what we were expecting, ma'am. We were we, we didn't want to be bullied into a position.
We, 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 no, no, we're not bullying you, sir.
Nobody's bullying
We're not
I think that
you.
bullying you, sir.
uh, the, you're trying you're trying to make people admit something that they will not admit.
I, we're not bullying you, sir.
And
What, what?
No, we're trying to
executive privilege is a valid
Uy,
derive, Secretary
expression.
President Duterte is already at The Hague.
Remulla, tapos na ang boxing.
We are asking kung sino nagpadala doon sa kanya.
Sino nag-order?
Yun ang tanong natin.
We're trying to understand every step of the way.
As I said earlier, everything was cleared with the D O J.
Ayon pa kay Remulla, kahit umabot na magdamag ang pagdinig ay walang kanino mang argumento ang mananalo dahil nasa desisyon pa rin umano ng Korte Suprema ang pinal na desisyon.
Extradition lang. Kaya nga, bakit hindi natin hinintay? Yeah, with a view. With a view to extradition, bakit hindi natin hinintay yung I C C na mag-initiate ng uh, extradition laban kay Pangulong Duterte? Bakit binyahe na kagad natin na doon sa Interpol? Wala mang sinabi dito na kailangan natin i-surrender.
Kasi ang extradition po na nasasabi po sa Section seventeen ay meron pong treaty sa extradition, sa extraditing state.
Agad.
Kung ano ho, halimbawa, uh, ang I C C tsaka ang Pilipinas, kung tayo po member ng I C C, kailangan po na judicial, ng judicial proceedings. Hindi na po tayo miyembro ng I C C eh.
Kung, kasi kung meron po- kung miyembro po tayo ng I C C, nakakatulong sana kay, kay President Duterte na hindi po siya ililipad. Eh, siya po yung mismo nag-atras ng ating membership eh.
Paulit-ulit namang iginiit ni Marcos at maging ni De La Rosa sa pagdinig na wala silang balak na ibuli ang mga naturang opisyales dahil ang katotohanan lang sa likod ng pag-aresto sa dating Pangulo ang kanilang planong malaman. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Suportado ng isang House leader ang ginagawang pagdidisiplina ng Commission on Elections sa ilang local candidates na nasasangkot sa mga kontrobersyal na biro sa kampanya. Nakakasama raw kasi ng loob na humantong sa mga pahayag na nakasisira ang pagtungtong sa entablado ng mga kandidato. May report si Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaalala si House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adiong sa mga kandidato sa eleksyon na maging mas sensitibo sa kani-kanyang binibitawang salita sa kampanya na hindi makasisira o manghahamak ng sinuman. Reaksyon nito ni Adiong matapos ang sunod-sunod na paglabas ng show cause order ng Commission on Elections laban sa ilang local election candidates na nagpahayag ng di magagandang salita at biro sa panahon ng campaign period. Sa pulong balitaan, sinabi ni Adiong na nakakasama ng loob na makarinig ng ganoong klaseng pananalita sa entablado. Suportado rin nito ang ginagawang pagdidisiplina ng COMELEC sa mga kandidato at ang pag-adopt ng Anti-Discrimination and Fair Campaign Resolution.
As candidates, no, as public officials, we should maintain uh, national yung discourse sa public spaces na hindi tayo makakasakit sa grupo ng tao. If we, posit, ano naman eh, allowed naman under the Electoral Om- Election Omnibus Code yung sinasabi nilang negative campaigning. This has been explained by Chairman George Garcia, by COMELEC. But if we want to attack a certain candidate or a certain adversary in a political position, we should not use something that would that would touch the sensitivity of a certain group of people. So dapat nga tayo, we always have to maintain decency in public discourse, especially if we're elected and if you're, especially if we're seeking a political position. Kasi ehemplo nga tayo eh, we're supposed to be the role models in our community.
Umaasa ang kongresista na hindi hahaba ang listahan ng mga kandidato na masisita ng poll body bagamat bahagi ito ng pagbibigay ng due process. Pagkakataon kasi ito para maipaliwanag ng mga kandidato ang kanilang panig. Iginiit pa ni Adiong na kailangang tiyakin ng mga politiko ang malusog at produktibong talumpati sa pangangampanya.
Uh, meron namang mekanismo naman ngayon ng COMELEC, uh, ang commission, to um, cite that specific example As a ground for disqualification. I believe the reason for show for the show cause order is for the candidates to also explain their, their side, uh, whether or not COMELEC has to proceed with filing a disqualification, because the COMELEC as a regulatory commission can do in motu proprio those kind of penalties uh, para po maiwasan yung ganitong klaseng uh, campaign. Karapatan din po ng ating mga electorate that before they proceed to the precincts to cast their votes and exercise their right to suffrage, they will also be equipped with a well-informed decision.
Bukas naman si Adiong na amyendahan ng Omnibus Election Code dahil kailangang maprotektahan ang right to suffrage ng mga Pilipino at laban sa mga pahayag na hindi nakakatulong sa paglago ng mga komunidad. Mababatid na kabilang sa mga pinatawan ng show cause order ang congressional candidate mula sa Pasig City na si Attorney Christian Sia, Misamis Oriental Governor Peter Unabia, Congressman Roel Gonzaga at Nueva Ecija gubernatorial candidate Virgilio Bote. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nag-inspeksyon naman ang Department of Transportation sa N A I A para tiyaking ligtas ang mga bibiyahe ngayong Semana Santa. Nagsimula na rin pong dumagsa ang mga pasahero sa N A I A at inaasahan na aabot sa mahigit one hundred fifty thousand na mga pasahero ang dadagsa kada araw sa paliparan sa panahon ng Holy Week. May report si Brigada Jigo Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dagsa na sa Ninoy Aquino International Airport ang mga pasahero tatlong araw bago ang Semana Santa. At para tiyaking ligtas ang biyahe, nag-inspeksyon si Transportation Secretary Vince Dizon kasama ang iba pang opisyal ng gobyerno sa N A I A Terminal three. Nilibot nila ang mga pasilidad sa terminal, pila sa check-in counter at maging sa immigration.
Kailangan talaga gawin nating uh, safe at very comfortable ang uh, travel experience at commuting experience ng ating mga kababayan. No? Hindi lamang sa airport, kundi pati sa mga M R T natin, sa mga L R T natin, sa mga bus natin, sa mga barko natin, no? At, at pati na rin yung mga motorista natin, no? Kasi
Nag-inspeksyon din sila sa O F W Lounge ng terminal.
Sa isang O F W, yung pag-alis is a very emotional experience. Iiwanan niya yung pamilya niya, uh, bittersweet ang pakiramdam. At the same time, kailangan niya ng suporta at ito na po yun. Uh, nararamdaman nila through the lounge.
Ayon sa D O T R, makakaasa ang ating mga pasahero ng mas maginhawang biyahe dahil sa mga pagbabagong ipinatutupad ng New N A I A Infrastructure Corporation. Isa na nga dito ang bagong bukas na immigration counters na para lamang sa mga overseas Filipino workers. Mayroon itong labindalawang counters at nasa likod lamang ito ng O F W Lounge, kaya ang mga pasaherong O F W hindi na kailangan makisiksik sa dating immigration counters.
Bukod dito, nauna na nagpatupad ng mga pagbabago ang N N I C. Ngayong Semana Santa, posibleng umabot sa one point five milyong mga pasahero ang dumagsa sa paliparan. Mahigit one hundred fifty thousand ang inaasahan dadagsa kada araw sa N A I A. Mas mataas yan kumpara sa one hundred forty-five thousand na naitala na N A I A noong nakaraang taon. Handa naman ang paliparan sa dagsa ng pasahero.
Alerted lahat ng ating mga kapulisan, AVSECOM, medical facilities. So at uh, yung continuous ang cooperation with the other government agencies.
Bukod sa N A I A, ininspeksyon din ng D O T R ang Batangas Port para tiyaking ligtas at maayos ang pantalan para sa mga pasaherong uuwi ngayong Semana Santa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, muling nagpasalamat si Senador Christopher Bong Go sa tiwalang ibinigay ng publiko matapos niyang manguna sa inilabas na OCTA Survey para sa twenty twenty-five Senatorial Voters Preference kung saan nakakuha siya ng sixty-four percent na boto. Kasunod nito, tiniyak ni Go na patuloy niyang ilalapit ang serbisyo ng gobyerno at serbisyong medikal sa mga indigent na mga Pilipino.
Sipag, malasakit at more serbisyo po. Ito ang patuloy kong maialay sa inyo, mga kababayan ko. Mga kababayan ko, maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at pagtitiwala.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.